Dagdag naman sa mga balita, dito muna tayo sa mga update sa mga taas na kapulungan ng Kongreso. Ang Department of Finance ay nilinaw na hindi nila kailanman isinama ang koleksyon na nanggaling sa Philippine Offshore Gaming Operators. Yung kita raw ng Philippine Offshore Gaming Operators ay kakarampot lamang ayon sa pinuno ng Finance Department sa kanyang pagharap dyan sa Senado. May balita si Bombo J C Galvez.
Hindi kinukonsidera ng Department of Finance ang kita na nagmumula sa Philippine Offshore Gaming Operators sa POGO. Itong nilinaw ni Finance Secretary Ralph Recto sa pagsisimula ng pagbusisi ng Senado sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Sa pagdinig ng Senate Committee on Finance, kinuwestiyon ni Senadora Loren Legarda si Recto kung kabilang sa projected revenue collection para sa twenty twenty-five ang POGO. Paglilinaw ni Recto, kailanman hindi nila isinamang koleksyon na nanggagaling sa POGO dahil maliit lamang ang kita rito. Kahit iba ng POGO, legal man o iligal, giit ng kalihim, maliit lamang ang magiging epekto nito sa ekonomiya ng bansa. Anya, sa katagalan, mas makabubuti pa ito sa Pilipinas.
May I know if the revenue from POGO has been included in the projected revenue collection for twenty twenty-five or tinanggal na po natin yon?
Uh, we never consider the revenue of POGO.
Thank you.
Maliit lang ang revenue ng POGO. Mm.
So, um, maliwanag yung isinabi ni hindi natin uh, ini-input yung revenue sa POGO at maski na i-ban ang POGO, legal, illegal, whatever, ay wala pong impact sa ating ekonomiya.
Mm. Mm. Mm.
May we hear that directly from the D O F Secretary?
Uh, that is correct. Uh, kung meron man, napakaliit ng impact. But I think in the long run, it will be better for us.
Yes, definitely.
Yes.
So napakaliwanag ng inyong statement na hindi naka-input yan sa twenty twenty-five targets at kung anuman napakaliit na negligible because of our image, peace and order, national security, uh, protection of the rights of our local people, Mm.
Yes.
all of this will be well worth it.
Magugunit ang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address o SONA ang tuluyang pagbabawal sa lahat ng POGO sa bansa. Una na ring sinabi ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian na isa sa nagtutulak sa pagpapatalsik ng POGO na hindi gaanong kalakihan ang mawawalang kita ng gobyerno sa POGO. Batay sa aktual na revenue collection na iniulat ng Bureau of Internal Revenue o B I R, ang mga POGO ay naglimit ng kabuang ten point three two billion pesos, habang ang Philippine Gaming and Amusement Corporation o PAGCOR ay kumita lamang ng five point one seven billion pesos noong twenty twenty-three. Gamit ang average annual growth rate, ang koleksyon ng B I R mula sa mga POGO ay nasa ang aabot lamang sa sixteen point zero eight billion pesos, habang ang PAGCOR ay nasa ang kikita lamang ng five point nine five billion pesos mula sa industriya ngayong taon.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!